Oh, so ito guys, tuloy-tuloy po ang nagiging aksyon ng Marcos Administration, ng Philippine Military at ng NTF-ELCAC para po tuluyan ng matapos ito pong insurgency problem sa ating bansa dito pong sa NPA. Okay? Ito po, bagong balita, kinumpirma ni Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala na isang mataas na leader komunista at apat na terorista ang na-neutralize sa operasyon ng militar at pulis sa Purok Matinao 2, Barangay Campagao, Bilar, Bohol kaninang umaga. Nagsimula ang bakbakan kaninang 6:45 ng umaga sa pagitan ng pinagsanib na puwersa ng 47th Infantry Battalion, 21st Special Forces Company ng Philippine Army at PNP Provincial Mobile Force Company Bohol. Laban dito sa Bohol Part Committee ng CPP-NPA. Ayon kay Colonel De Maala, kabilang sa mga neutralized na kalaban ang leader ng grupo na si alias Ompok na sekretary ng Bohol Party Committee. Na-recover ng mga tropa sa encounter site ng samot-saring armas ng kalaban, kabilang ang tatlong high-powered firearms at dalawang low-powered firearms. Samantalang isang pulis ang nasawi at isa ang sugatan sa naturang operasyon habang walang casualty sa panig ng militar. O sa ngayon po ay may clearing operations doon, yun po yung naganap pagkatapos ng engkwentro. So ako po ay nakikiramay doon po sa pulis na pumanaw po dahil sa operasyong ito. Nakakalungkot po na mayroong mga nagsasakripisyo ng buhay sa ating kapulisan, sa ating military, dahil po sa threat na ito, Pilipino laban sa Pilipino. Pero ang magandang balita po ay dahil po sa effort ng ating gobyerno, ng military, ng police, ng NTF-ELCAC na tuloy-tuloy po ang pagsuyod sa mga lugar po na infested nitong mga organisasyon na to. At expected po na within the year ay matapos na po itong problema. Kumbaga talagang sa ngayon po ay ano eh, very, very, kumbaga watak-watak na. Pulo-pulutong na lang po yung nangyayari. Kumbaga nahihirapan na sila mag-organize, wala na po yung mga malalaking malalaking militia nila o grupo nila. Puro po mga pulutong-pulutong na lang po yung natitira sa grupo at sila po ay hinahunting ng ating military. Sana nga po ay tuluyan na pong matapos po ito para we could move on from this very sad history ng ating bansa. At ma-realize po nila na wala nang point yung pong pakikipaglaban na ganyan, di ba? Wala na pong point. It's time na para po magbalik loob na sa pamahalaan. Wala na pong patutunguhan yan. Dalawa lang po, either makulong sila o ganyan po yung nangyari na neutralize. So sana po ay doon na tayo pumunta sa daan ng kapayapaan. Okay? Ang NTF-ELCAC po ay walang tigil sa pagsugpo sa grupo pong ito, pag-inform sa tao tungkol sa threat ng grupong ito kasi yun po yung magandang nagawa ng NTF-ELCAC eh.
Na-inform yung tao doon po sa mga maling ginagawa ng mga grupo na ito. At ang hiling lang po natin ay kapayapaan. Okay, matapos na po ito at magkaroon ng tunay na progreso na mararamdaman po sa mga sulok-sulok, sa mga baryo, sa mga probinsya na talaga nahihinder po yung kanilang pag-asenso dahil po sa mga grupong ito ng mga CPP NPA. So ayun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.